Oh, so ano na mangyayari sa atin ngayon? Mahal.
Or hindi ko alam sa'yo.
Ano hindi ko alam? Ikaw yung nakipag-break sa akin.
Eh, ikaw kasi, eh, na-busy ka na dyan eh. Puro na lang labuyo yung inaatupag mo eh.
Eh kasi naman, na-busy lang din talaga nga ako. Naamin ko, pero it's work eh.
Alam ko na. Siguro kasi akala mo lang dati na gusto mo ng jowa na kailangan mo nun. Pero hindi ka pa talaga ready. Ngayon na busy ka na, wala ka ng time ulit sa akin, bored ka na. Tapos, yun, realize mo na hindi pala jowa yung kailangan mo.
Ay, siguro nga.
Totoo? Wala na kayo ni Ralph?
Hindi ka ba nakikinig? Abay, para saan ba yung ginawa ko nag-usap-usap pa sa dito may eksena? Oo nga.
Baka nga tama yung sinabi ni Ralph. Baka hindi jowa kailangan mo ngayon.
Siguro nga. Cute ko dito.
<laughs> Sige na, hayaan mo na. Ito, dala ko yung pinako mong bagong labuyo. <laughs>
Aww. Thank, thank you, baby. I really appreciate you.
Oo na, oo na. Sige na.
Yan. Kunwari ikaw yan, Ali.
Ah, sige.
Hi. Thank you, ah. Ang sweet mo talaga sa akin.
Oo na, oo na.
Uy, bakit pinalo? <laughs> Baka
Ba't mo ako kinikiss? Ano ba?
Eh kasi you're there for me always.
Ay! Janice, ay, balita ko, tinanggal mo na daw si Jimmy.
Eh, malakas ang recommendation ng H R eh. Tsaka, yun naman ang tama kasi.
Eh, paano yan? Eh, di kulang na tayo ng delivery driver.
Ano ka ba? Ayan, oh. Ano, babalik ka na?
Eh, ang gusto ko yung kasing borta ni Jimmy. Pero, okay, fine. Welcome back.
Hindi, hindi ako babalik.
Ay, bakit naman? Eh, sakto na yung posisyon ah.
Nag-usap na kami niyan. Sige, ba, ikaw na magsama.
Hindi, naisip ko lang kung mawawala yung K T V, tapos babalik ako dito, edi parang iniwan ko yung mga katrabaho ko. Eh, mas gipit yung mga yan eh.
Ay, nakakabilib ka naman, Patrick.
May prinsipyo ka rin pala.
Siyempre, pag may biyaya, kailangan ipatikim. Hindi naman ako swapang na tao eh. Tandaan nyo, hindi ako swapang.
Ay, tama. O tara, kain na tayo.
No. Uy! Mukhang masarap yan ah. Patikim ha?
Akin lang to!
Swapang.
Uy.
Hmm.
Maaga mo naman alis.
Oo, eh, ngayon ko kakausapin yung mga tao sa K T V.
Ah, o ano? Presenta mo na yung problema.
Oo.
Ah, makapag-desisyon ka na kung isasara nga.
Hindi ko na isasara.
Ha? Talaga?
Oo, kasi nitong mga huling araw, napansin ko eh. Nakita ko talaga yung problema ng mga tao.
Oo.
Eh, may trabaho na nga sila, pero kinakapos pa rin. Paano kung mawalan sila ng trabaho?
Oo nga.
At saka naisip ko rin, kung tatlong buwan lang naman, kaya naman siguro ng K T V. Kaya hindi ko na isasara para meron pa rin silang mapagkakitaan.
Tama. Tsaka hindi pa talaga dapat ipasara yan.
Bakit?
Eh, paano yung mga magki-Christmas party?
Ano bang Christmas party? Wala na nga gano'n.
Meron. Pinakausap ko kay Janice yung mga kapartner at mga kliyente ng P M. Marami pala sa mga yon hindi nakakapag-Christmas party ng December. O ngayon lahat sila nag-book ng Christmas party sa K T V.
Talaga?
Oo.
Oh, galing mo talaga. Thank you. Thank you.
Teka, anong thank you lang? May, may bayad yan.
Oo naman, syempre. Pero hindi ngayon. Nagmamadali ako.
Talaga, oy, kahit, kahit down payment, walang down.
Elsa, dito na sila.
Thank you. Okay, so kung kumpleto na ang lahat, pwede na lang simulan ng meeting, ha?
<clears throat> Totoo po bang magsasara na tayo dahil mahina ang kita natin?
Kanino mo narinig yan?
Dito po kay Ox.
Ikaw, kalalaki mong tao, chismoso ka. Pero, totoo. Totoo yung narinig mo. Ah, totoong naisip ko na magsara na. Pero, naisip ko rin na hindi na. Kaya hindi na tayo magsasara. Pakiusap ko lang ha, habang mahina ang kita natin, medyo tulong-tulong at tiis-tiis rin. At konting malasakit sa trabaho, ha?
Elsa, ako naman na bilang manager ng K T V, magpipresenta na rin ako. Habang uh, maliit pa yung kita ng uh, K T V, pwede mo buwasan yung sweldo ko.
<clears throat> Uh, ako rin ho, Ma'am Els, uh, nagkausap-usap na po kami at uh, total tinulungan niyo po kami, eh para naman makabawi sa inyo kahit paano. Okay lang ba?
Ako din po. Oh, ay, teka, teka. Uh, uh, salamat sa lahat ng sinabi ninyo. Pero hindi na kailangan. Nararamdaman ko yung malasakit niyo at okay na sa akin yon.
<laughs> uh, ibig sabihin ba no na tuloy-tuloy na yung operasyon?
Tuloy-tuloy. <laughs>
Hey! Kain na! Kain na! Ay, ay, sabi tayo, may customer.
Oh! Oy! Oy!
Ay! Elsa! May we have a room? Magpa-party kasi kami. My treat.
Aba, oo naman, oo naman. Ano okasyon?
Ah, wala po, ma'am. Kasi may atraso to kay Mare. So, ito ang pinili niyang kapalit. Para absuelto siya.
Um.
Well, since uh, magbabayad naman lang ako, pwede maghingi ng uh, senior citizens discount?
Aba, syempre naman. Wala namang problema.
<laughs> Eh, bilang humingi ka na rin ng discount. Kasama kayong lahat sa party! At treat ni Tommy!
Yeah!
Oh, sila!
O, dito na kayo, ha? Patrick, sige na.
Dito, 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 dito.
Dito tayo.
Ning, yung C C T V, check mo, ha?
Tuwing gumigising tayo sa umaga, may isa na naman tayong araw para ayusin yung magulo, plantsahin yung gusot, at saka solusyonan ang problema. Pero hindi only yung mga pagkakataon sa buhay, ah. Kahit araw-araw ay sumisikat ang araw, may isang araw na hindi na tayo makakabangon para makita yon. Kaya samantalahin natin bawat araw na nagigising tayo. Ilan na ba mga kakilala natin hindi na nasikatan ng araw? Dapat gumawa tayo ng paraan at ng dahilan para hindi masayang yung mga pagkakataong dumadaan sa buhay habang tayo ay nabubuhay.
Mm. Thank you talaga sa ginawa mo para sa K T V. Ang saya ko.
Naku, wala yun. Siyempre, gusto ko talaga umasenso ka para sumaya ka.
Masaya talaga ako, kaya may regalo ako sa'yo.
Talaga? Tako. Parang alam ko na kung ano to.
Pikit ka muna.
Ay, sige, game.
Dilat. Labuyo.
Ito na yan?
Oo.
Ay, ako may regalo rin ako sa'yo.
Ano?
Teka, tayin ko na ilaw.
Ay, Pitoy!
Sandali lang to.
Pitoy!